Magandang araw! Handa ka na ba sa ating bagong aralin? Ang ating pag-aaralan ay may kinalaman sa pagsasagawa ng mga pamamaraan upang mapabuti ang pakikipag-ugnayan sa kapwa. Ang mabuting pakikipag-ugnayan ay nagpapahiwatig ng ideya, kahalagahan, pag-uugali, o paninindigan na siyang mahalaga sa mga Pilipino. Ito ay tumutukoy sa pagkamakatao, pagtanggap at pakikitungo sa ibang tao bilang kapantay o katulad. Ngunit, ang pakikipag-ugnayan ay minsan nagdudulot ng sakit, lungkot at pagiging hindi komportable sa kapwa. Kaya, ang kaalaman ng pamamaraan upang mapabuti ang pakikipag-ugnayan ay mahalaga sa bawat tao at sa nais bahagian nito. Ang pakikipag-ugnayan sa kapwa-tao ay mahalagang aspeto ng buhay sa lipunan. Ito ay mahalaga rin sa kapakanan ng isang tao, lalo na sa isang mag-aaral na gaya mo. Ngunit, hindi lahat ng pakikipag-ugnayan ay perpekto. Minsan, ito'y nagiging sanhi ng lungkot, sakit at di pagiging komportable sa kapwa-tao. Kung alinman sa iyong mga pamamaraan sa pakikipag-ugnayan sa kapwa ay natutukoy na di mabuting katangian batay sa nakaraang aralin, hindi ito nangangahulugan na pagtatapos ng pakikipag-ugnayan mo sa iba. Sa halip, simulan mong baguhin ang mga di mabuting katangian sa pakikipag-ugnayan sa iba upang mapabuti at maging maayos ang iyong pakikitungo at ugnayan sa iyong kapwa. Ang ilan sa mga bagay na magagawa mo ay: una, itakda ang mga limitasyon o hangganan. Kapag nagtatakda ka ng mga limitasyon o hangganan, alam ng iyong kaibigan na magagawa lamang niya ang ilang mga bagay. Huwag hayaan ang iyong sarili na hindi iginagalang. Pangalawa, minsan mahirap sabihin kung ang relasyon ay mapang-abuso o hindi. Kung sa tingin mo ay hindi ka komportable tungkol sa isang gawain na pinipilit ka ng iyong kaibigan na sumali, sabihin ito sa magalang na pananalita. Pangatlo, kung sa palagay mo na pinagbabantaan ka ng pisikal, humingi ng tulong sa taong makatutulong at mapagkakatiwalaan.
Pang-apat, minsan, ang pakikipag-ugnayan sa kapwa ay nag-iiwan sa iyo ng labis na kalungkutan dahil sa palagiang mga argumento, pang-aapi, at pang-iinsulto. Sabihin sa isang taong makatutulong sa iyo at mapagkakatiwalaan mo ang tungkol dito. At kung ito'y nagdudulot ng matinding lungkot at sakit sa pakiramdam, dumistansya sa pakikipag-ugnayan sa mga taong ito. Kailangan mong protektahan ang iyong sarili. Ang mga taong makatutulong para mapabuti ang pakikipag-ugnayan mo sa kapwa ay ang mga sumusunod: kapatid at magulang, mapagkakatiwalaang kaibigan, guro, punong guro, at gabay tagapayo o guidance counselor. Tandaan, kapag ang isang tao ay masaya sa kanyang pang-araw-araw na pamumuhay, ito ay isang magandang senyales na siya ay may mabuting pakikipag-ugnayan sa kanyang kapwa. Mahalaga ito sa pagpapanatili ng kalusugan dahil nalilinang nito ang kakayahan ng isang tao na magkaroon ng positibong pananaw sa buhay.